Ito ang R S dalawampu't walo Sarmat. Tinawag ito ng Rusya na Satan two, isang pangalang maingat na pinili para ipakita ang tunay nitong kinakatawan. Pagwasak na apokaliptiko. Higit sa dalawang daang tonelada, may hypersonic na bilis na limang beses ang bilis ng tunog. Kaya nitong magdala ng hanggang labing-anim na magkakahiwalay na nuclear warheads. Ang abot nito, kahit saan sa planeta, literal na Washington, Londres, Paris, walang kapital na labas sa saklaw ng aksyon nito. Ito ang misil na ipinangako ni Putin bilang kinabukasan ng nuclear deterrence ng Russia, ang sandata ng katapusan ng mundo. Sa papel lang naman. Dahil nang sinubukan ng Russia na patunayan sa mundo na talagang gumagana ang Satan two, naging isang sakuna ito. Isang sakuna na ayaw ni Putin na malaman mo. Alam mo bang mas kakaiba pa rito? Lahat ay konektado sa mas malaking bagay kaysa sa simpleng pumalpak na pagsubok ng misil. Pero bago ko sabihin yon sa'yo, kailangan mong makita mismo kung ano talaga ang nangyari. Steppe ng Russia, rehiyon ng Orenburg, bukas na ang mga kamera. Nais ng Rusya na makita ng mundo ang pagsubok na ito. Kailangan patunayan ni Putin na epektibo ang sandatang ito. Umakyat ang misil, dala ang dalawang daang toneladang bakal at nakalalasong gasolina, iniiwan ang lupa. Sa unang mga segundo, mukhang normal ang lahat, pero pagkatapos, pitong segundo matapos ang paglulunsad, nagsimulang umikot ang misil. Hindi ito maniobra, kundi lubos na pagkawala ng kontrol. Parang nanonood ka ng kanyon na dalawang daang tonelada, tapos di mo na alam kung saan ito pupunta. Labinlimang segundo iyon at isang ganap na pagkakawatak-watak. Ang pagsabog ay nagliwanag sa kalangitan ng Rusya at pagkatapos ay lumitaw iyon, isang napakalaking ulap kulay ubeng nakakalason na kumakalat sa teritoryo ng Rusya. Kumalat na sa internet ang mga larawan kaya hindi na maitatanggi ni Putin. Wala na siyang magagawa ngayon. Pero sandali, mas lalala pa ito, mas masahol pa. Ang lilang kulay na yon ay hindi lang dramatiko, kundi lagda rin. Ang tetroxido de nitrogenyo ay isang napakanakamamatay na gasolina para sa mga misil. Kapag napunit ang tangke sa ere, humahalo ang chemical sa hydrazine. Ang resulta ay yung kakaibang ulap na yon. Parang ang missile ay nag-iiwan ng chemical na mensahe na, "Oh, ako si Sarmat. Oo, kakaputok ko lang."
At ang laki ng ulap na yon ay nagpapakita na punong-puno ang missile. Gusto ni Putin na ang test ay mula gitnang Russia hanggang Kamchatka, mahigit limang libo kilometro, bilang pagpapakita ng kapangyarihan. Sa halip, ang Satan two ay halos umabot lang ng apat na raan metro bago naging kulay ubeng usok sa mismong teritoryo ng Russia. At habang pinapanood ni Putin na maging katatawanan sa internet ang kanyang super sandata, alam mo ba kung ano ang nangyayari sa kabila ng Europa? Ang Sweden, isang bansang neutral sa loob ng dalawang daang taon, ay pumipirma ng mga kontrata para bumuo ng mga misil na may abot na dalawang libong kilometro, sapat para maabot ang Moscow. Hindi sa papel, hindi sa propaganda, totoong mga kontrata sa totoong mga kumpanya na may matitinding deadline. Labing walong buwan para sa isang gumaganang prototype. Habang ang Russia ay hirap na hirap gumawa ng misil na hindi sumasabog, ang Europa ay tahimik na bumubuo ng isang buong network ng mga kakayahang pandigma, mahusay, epektibo at may resulta. Pero kalma lang, dapat mong maintindihan kung paano tayo umabot dito. Dahil napaka-ironic ng kwentong ito na parang kailangan mong ulitin para maniwala. Balikan natin ang panahon ng Cold War. Ang Unyong Sobyet ay nagtayo ng R thirty at six M, isang intercontinental na misil na talagang gumagana. Ang misil na ito ay dumaan sa dalawampung pagsubok, dalawampung tagumpay, zero na malalaking pagkabigo. Ito ang inhenyeriyang Sobyet sa rurok nito, mahigpit, subok at gumagana. Ang R thirty at six M ang naging gulugod ng arsenal nuclear ng Sobyet at gumana ito ng mga dekada, mga dekada. Dinisenyo ang mga missile na ito para tumagal ng tatlumpu taon. Natapos ang buhay ng mga ito noong dalawang libo at labing anim at wala pang handang pamalit ang Rusya, kaya patuloy nilang ginamit ang mga missile na lampas na sa takdang panahon. At dito na papasok ang Sarmat. Dapat sana ito ang bagong henerasyon, ang perpektong pamalit. Pero alam mo ba kung ano ang naging resulta? Isang bahagyang tagumpay. Kung titingnan sa numero, isa sa limang pagtatangka ang nagtatagumpay o dalawampu porsyentong success rate. Hayaan mong ilagay ko ito sa perspektibo. Ang Soviet missile noong Cold War, dalawampung tagumpay bago ito pumasok sa serbisyo. Ang modernong Russian missile, isang bahagyang tagumpay at apat na kamanghamanghang pagsabog. Ang Russia ngayon ay hindi kayang gawin ang nagagawa ng Soviet Union kahit natutulog. Ngayon, narito ang bahagi na mahirap paniwalaan. Makinig ka, mahalaga ito. Alam mo ba kung sino ang nagpapanatili ng mga misil na R thirty at six M na gumagana? Kung sino ang nagme-maintain ng arsenal nuclear ng Russia? Ang Ukranya. Uulitin ko, ang Ukranya. Hanggang dalawang libo At labing apat mga kumpanyang at inhinyerong Ukranyano, pati mga pabrika at kaalaman ng Ukranya, ang nagpapanatili sa mga misil ni Putin na gumagana. Pagkatapos sakupin ni Putin ang Crimea noong dalawang libo at labing apat, pinutol ng Ukranya ang lahat ng ugnayan. Agad-agad. Natapos na ang maintenance. Natapos na ang expertise. Natapos na ang kaalaman. Literal na winasak ni Putin ang nag-iisang bagay na nagpapatakbo sa kanilang nuclear arsenal. Parang sinaktan mo ang sarili mong mekaniko, tapos nagulat ka kung bakit sira na ang kotse mo. Maliban lang ngayon, may nuclear warheads ang kotse. Habang sinusubukan ng Russia na buuing muli ang kaalamang sila ang sumira, nagtatala ng obserbasyon ang Europa. Pransya, Alemanya, Italia, Polonya, lahat ay naglulunsad ng mga programa para sa long range na mga misil. Ang kumpanyang British na G K N Aerospace gumagawa ng mga makina at ang Netherlands nagdidisenyo ng mga katawan ng misil. Hindi ito mga proyektong aabot ng sampung taon, kundi mga development cycle na labing walong buwan lang. Iyan ang bilis ng inobasyon na hindi na kayang sabayan ng Russia dahil ang Russia ay sinusubukang ayusin ang mga lumang misil na hindi na nila alam kung paano panatilihin habang gumagawa ng mga bagong misil na palaging sumasabog sa nakakahiya nilang regularidad. At ang Nobyembre ng dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi ang unang beses. Noong Setyembre ng dalawang libo't dalawampu't apat, isa pang Sarmat, isa pang pagsabog. Sa pagkakataong ito ay tuluyang winasak ang isang silo ng paglulunsad sa Kosmodromo ng Plesetsk. Makikita sa satellite images ang isang bagong hukay na animnapung metro ang laki na wala roon dati. Ilang buwan bago iyon, inihanda ang silo na iyon para maging tahanan ng mga unang operational na Sarmat. Ngayon, butas na lang ito sa lupa at hindi pa naipapagawa. Kaya kahit na magawa ng Russia na paliparin ang isang Sarmat nang hindi sumasabog, wala silang mapaglalagyan nito. Naiisip mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Ang arsenal nuclear ng Russia ay umaasa sa mga misil na lampas na sa expiration ng halos sampung taon at hindi na alam kung paano ito maayos mapanatili. Pangalawa, may mga bagong sumasabog na misil. Sa walumpu porsyento ng pagkakataon, ginagamit lang ang sandata para manakot. Mas malamang pang sumabog ito sa gumagamit kaysa tamaan ang target. At nakikita ito ng buong mundo, kabilang ang China at India, lahat ng mga bansang umaasa sa Russia para mapanatili ang isang uri ng estratehikong balanse. Lahat ay nakakita sa ulap na kulay ube. Lahat ay nakaintindi ng mensahe. At alam mo ba kung ano ang mas nakakasira? Inanunsyo ni Putin noong Nobyembre ng dalawang libo't dalawampu't Apat na ang Sarmat ay papasok na sa serbisyo ng labanan sa dalawang libo't dalawampu't lima. Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Linggo-linggo bago ang pagsubok, ito lang ang nakita mong sumabog. Sinabi niya na mga prosesong burokratiko na lang ang kailangang tapusin at malapit na ang mass production. Iyan ay pagkatapos ng isang tanging pagsubok na bahagyang naging matagumpay at maraming mga kabiguan. Ito ay propaganda na tahasang sumasalungat sa realidad. Kung ilalagay na ng Russia ang Sarmat sa serbisyo ngayon, mas malamang tamaan nila ang sarili nilang teritoryo kaysa ibang bansa. Isang misil na may labing-anim na nuklear na ogiba na pumapalya walumpung porsyento ng mga pagkakataon. Isipin mo, ang garantisadong mutual na pagkawasak ay naging sariling pagkawasak. At ang dahilan ay nawala na sa Russia ang kakayahan sa industriya. Ganun lang kasimple, ang kumpanyang gumagawa ng sistema ng propulsyon ng Sarmat ay may kritikal na kakulangan sa mga tauhan. Ang misil ay isa sa pinakamakomplikadong proyektong sinubukan paunlarin ng Russia at ginagawa nila ito. Wala ang infrastruktura ng Sobyet, ang expertise ng mga Ukranyano na winasak nila at ang mga yaman ng nakaraan. Parang binubuo mo ulit ang Formula one na kotse na kulang sa kalahati ng pyesa at wala ang orihinal na mga inhinyero. Sa kabila ng lahat, umaasa kang mananalo. Pero sandali, mayroon pang iba dahil hindi lang sa Sarmat nagtatapos ang mga super sandata ng Russia. Naalala mo ba ang Kinzhal, ang hypersonic missile na ipinangako ni Putin na hindi mapipigilan? Iba ang sinasabi ng totoong datos mula sa digmaan sa Ukraine. Paulit-ulit na na-intercept ng mga American Patriot System ang Kinzhal na may interception rate na tatlumpu't pito porsyento. Hindi ito mataas, pero isipin mo na ito ay sinasabing missile na imposibleng mapatigil. In-update ng Russia ang software, dinagdagan ng maniobra, terminal at biglaang pagsisid. Naging anim na porsyento ang porsyento. Mukhang kahanga-hanga, di ba? Gumawa ang Ukraine ng electronic warfare system na tinawag na lima. Hindi nito pinapabagsak ang misil. Nililinlang lang nito ang Global Positioning System, kaya pumapalya ang misil. Ito ay purong chess. May gumagawa ng galaw. May gumaganti naman at bawat round lalong nakikitang hindi ganoon ka-super ang mga super armas. Samantala, ang Europa ay hindi lang bumubuo ng depensa, kundi pati ng kanilang mga espada. Mga konbensyonal na missile, hindi nuklear, na may eksaktong katumpakan, mga missile na kayang tumama sa mga base militar, mga sentro ng command at kritikal na infrastruktura. Sa loob ng Russia, malinaw ang mensahe. Hindi na lang basta magtatanggol ang Europa. Ngayon, may kakayahan na silang tumugon, magdulot ng sakit at mag-isip si Putin ng tatlong beses bago magbanta. Ginagawa nila ito tahimik, hindi sa talumpati kundi sa kontrata, prototipo at resulta.
Tulad ng nakikita mo, ang Satan two ay dapat sana ang sandata na magpapanatili sa mundo na takot sa Russia. Ang pinakamatibay na patunay na ang Moscow ay isa pa ring mahalagang nuclear superpower. Sa halip, naging perpektong simbolo ito ng isang imperyong bumabagsak. Isang misil na mas madalas sumabog kaysa lumipad. Isang pangakong nauuwi sa usok. Literal na usok. Ang kulay ubeng ulap sa ibabaw ng Russia ay hindi lang dahil sa pumalyang pagsubok, kundi larawan ng pagtatapos ng panahong kayang manakot ng Russia gamit ang banta ng nuklear. Dahil ngayon, alam na ng lahat. Samantala, ang mga kapitbahay nila ay palihim na nag-aarmas, mahusay at matagumpay. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba magagawa ng Russia na mapagana ang Sarmat balang araw o tuluyan ng patay ang proyektong ito? Ilagay ang sagot mo sa mga komento kung ipinakita sa iyo ng video na ito kung ano talaga ang nangyayari sa likod ng mga banta ng nuklear ng Russia. Ibahagi mo ito sa kakilala mong kailangang maintindihan ito at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang ganitong mga pagsusuri. Hanggang sa susunod!